Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Mark Angeles at narito po ako sa University of Iowa para sa International Writing Program. Ang aking pong babasahin ay ang aking tulang lumabas sa ating chapbook. Ang pamagat ay Kwento ng Mga Ibon. Isang araw, naglalakad ako sa tabi ng mga puno tulad ng isang ibon sa umaga. Isang maya. Hindi, mas malaki pa sa maya. Isang langay-langayan na marahil ay hindi batid ang oras o araw. Sapat na ang ikalugod ang kalayaan ng paglalakad kapiling ng mga puno't halaman. Bukas palad, bukas loob na nagbibigay lilim. Walang pangambang makakasalubong ang sungit ng panahon. Imbis na lumipad, tiniklop ko ang aking mga pakpak at itinabi sa magkabilang tadyang. Naglalakad ako hindi iniinda ang nakaraan. Kahit kagabi lang, itinatwa mo ako sa kanya. Sino nga ba kaming dalawa? Dalawang estrangherong dumating. Mga prinsipeng nagbalat kayong mga pulubi, nanghihingi ng abuloy para sa nasunugan. May hawak ba siyang tambol o gitara para hindi naman masayang ang pagdukot mo sa bulsa? May bulsa pala ang puso. Ngayon ko lang nalaman. Maluwag siguro ang bulsa ng puso mo para itago kaming dalawa. May awit noon tungkol sa pipit na nahagip ng bato ang pakpak at naungas. May salbahing tirador ka ring hawak. Pinukul ako nang hindi sinasadya. Akala ko walang anuman, pero nagdurugo na pala ako sa loob. Ang saya ng pagluwag ng hininga mula sa pagkakasakal, ang panghihinayang ng nasayangan. Pilit kong hinampat ang pagdanak pero hindi ko pala kayang takpan ang hiwang nagdudumilat. Hindi kayang pagtakpan ang iniinda. Hayut, may mahabang bakas na naiwan sa aking dinaanan. Bumubuntot. Hindi lang pala puso ang maaaring magdugo. Pati ang alaala mo na hindi ko alam kung ako ang siyang kinakaladkad hanggang dito, dito, sa loob ko. Yun lamang po at maraming salamat. Mabuhay kayong lahat.